Para walang kalat. Malinis lang siya. Baka ano ha, may linigawan lang kayo kaya kayo napadaan ha. Ah, Kuya GB, baka nanligaw lang kayo. Pero kumusta yung pag-aaral niyo? Okay naman.
Okay naman po.
Okay lang po.
Kumusta sila Tatay Norla?
Okay lang po. Sa hindi nga po makaano si tatay. Makakaano si Kuya Dave, nakakamiss minsan.
Ha?
Si Kuya Dave.
Ano yung namimiss mo dito sa bahay?
Nagagaras pag-uwi.
<laughs> Gumagala pala kayo nun?
Opo, dati.
Ah, hindi ko alam yun ah.
Yung
Kasi gabi na rin ako nauwi, no?
opo. Hindi lang po ako tumutuloy, wala po kayo dito. Nakaya po eh.
Nagala pala kayo dati, hindi ko alam. Ano pa yung mga ginagawa niyo na hindi ko alam? <laughs>
Nakakamiss po dito, basta. Buwan rin po yata ako tumira dito tay, sa inyo.
Ilang buwan? Parang naalala ko, 3 months lang ba?
3 months. 3 months po. Opo.
Kala ko mga isang taon o 6 months.
Hindi po, mga ano.
Kuya JB, kumusta yung pag-aaral?
Okay lang po.
Gaano ka okay?
Na nasa 10 po.
10, 1 to 10.
Opo.
Pero nakakatuwa lang, binisita niyo ako.
Naaalala ko rin po. Sabi ko sa tatay pala.
Pero parang papugi kayo ng papugi, no?
Rico.
<laughs> Bakit aray ko?
Hindi po. <laughs> Hindi.
Imbis na thank you po, aray ko.
<laughs>
Bakit ganun yung sagot?
Hindi po kami tayo pogi.
Lalo na si Kuya, huwag ka magalit ha. Si Kuya, ano, JB, no?
<laughs> Nag-iiba po kasi yung mukha niya dati po ano yun eh.
Hindi, tsaka yung aura nung ano niya, iba yung, pero gwapo ka din. Pero parang maganda kasi yung, mas maganda yung ilong ni Kuya JB.
Tapos,
Kaso in love lang siya, marami siyang mga pimples, pimples.
tagi ako. Oo. May benta rin nga po tayo minsan ng ano, mga prutas sa teacher ko po, minsan sa klase.
Okay.
Para makatulong po kila ate.
Yeah. Tama, pagtulungan niyo.
Opo.
Hindi pwedeng hindi kayo magtulungan. Ang dami niyo eh. Mahirapan si Tatay Norlan niyo.
Opo.
Si nanay, si ate niyo. Pero dapat tawag niyo na sa kanila tatay. Tatay, nanay.
Oo.
Kasi sila na yung tumayong... Pero siyempre sa inyo pa rin naman pala yun.
Oo.
Yung ano, decision.
Hmm. Baka ikaw may tinatago ka na ng girlfriend dyan.
Wala po tay.
Si Kuya JB,
Wala po.
crush-crush lang.
Crush, crush lang.
Yung ganun, okay lang din naman. Inspirasyon, walang masama dun.
Oo.
Walang masama sa ganun talaga eh. Hindi mo naman madidiktahan yung puso natin. Pagka tumibok yan, di ba?
Oo.
Ilang beses na ba tumibok yung puso mo?
Maraming beses na po. <laughs>
<laughs> Maganda yung honest yun, no? Si Kuya JB, 15 ka na. Ako kasi, ano pa lang yata. Pero yung ganyang edad, madami na nakakrush yan.
Oo.
Ang mga ilan sa'yo, Kuya JB?
Marami na rin po.
Marami na din.
Tay, di wala natutulog sa kwarto na nila ano, dati. Doon po sa taas.
Ngayon ang gumagamit si ano, si Kuya Melvin, nung kay Kuya Luis.
Oo. Sa bawat pagkakamali naman tayo, may natututunan ka.
Mm.
Kaya lang, hindi mo babalik ka.
Yeah.
Sabi niya nga po sa amin, kayo ang gumagawa ng ano yun, kayo po gumagawa ng
Ano, sige, kaya mo yan.
nakalimutan ko sinabi mo tay. Ikaka-ano niyo, ikakaayos at ikakabuti, yun ba yun?
Mm.
Yun po. Tandaan ko po yun eh, lagi ko po inaano.
Kayo nagda-drive ng buhay niyo kung gusto niyo sa maganda o pangit.
Opo. Opo.
So pipiliin niyo lang, dito ba kayo sa tama? Dito ba kayo kay God?
Okay, mali.
O dito sa mali? Kasi kung pipiliin niyo si God, mas maayos yung buhay natin. Ngayon kung pipiliin natin yung magulo, eh walang direksyon.
Mas Opo, mas marami na tatay kabataan ngayon dun sa school ko, may ano, yung mga vision.
Mm.
Eh, sabi ko, wala naman kakong idudulot na maganda yan. Saka gastos lang kako yan.
Mm.
Kasi tayo maraming kabataan ngayon. Yung ano,
Namimiss mo lang yata itong makipagkwentuhan sa akin eh. Kaya niyo ako pinuntahan eh. Ano yung mga namimiss mo sa kumari yung pag-uusap natin?
yung ano tayo, yung kulitan yung ano tayo, yung dati nag-ano tayo ng mga box.
Tama-tama pala. May ano pala, may nagpapaabot sa inyo. Kaso ayaw, alam ko, ayaw magpa-mention dito si tita eh. Ayun. Way pala si Tita Mamsi Marie para makonect din tayo.
Tita Ma'am Marie.
Naging way din si Tita Mamsi Marie doon sa isang tita natin na nagpaabot ng 30,000 kay Kuya Angelo nyo, yung nabalitaan niyo ba yun? Naging summa cum magna cum laude.
Cum laude, di ba? Opo, marami po tayo sa amin na gano'n rin nagtapos.
Oo.
Nakita ko po.
Okay. Dapat kayo, pagka nakatapos kayo, ha?
Kaya po yun tay. College, college. Kaya po yun tay.
Anong kaya mo? Summa cum laude, magna cum laude, cum laude.
Cum laude lang. <laughs>
Ikaw, kuya.
Cum laude Din po.
Marami nga po tayo doon po. Sa gawin po namin, marami po nagtapos ng ganun. Cum laude, summa cum laude.
Mm.
Puro ano po, agri.
Mm.
Natapos po. Parang sabi ko, parang basic lang siguro ako mag-ano kasi napakarami nga po tayo nakapaskil po sa amin doon po sa bahay po, sa taas, sa ano.
Mm.
Parang basic lang ako mag cum laude sa magna cum laude, ah. Yun yung sinasabi ko sa sarili ko.
Yeah. Mm.
Ewan ko kung sabi ko, ewan ko baka ano, baka maano, makaswerte, maging ganun rin po.
Mm. Yeah. Pero ano na? Ano na kaTechRam? 9:17 na. <laughs> But,
Yeah.
okay lang din naman. Wala namang ano.
Opo.
Say hello, Gian, to Kuya Dandan.
Water.
You want water? I will give you water. Do you remember Kuya Dandan? No? Ah, kasi maliit pa siya, no?
Opo.
Tsaka matagal na kasi yun, eh, no?
Opo.
Mm.
Ay, init nga sa amin eh. Walang electric fan eh.
Bakit?
Sabi ko,
Nasira na yung mga electric fan nyo?
sa school po, wala po.
Ah, sa school, kala ko.
Ayun nga, sa amin nga rin po pala, wala rin po electric fan. Nasira po kagabi. Tutulog po ako eh.
Mm.
Umamoy po eh. <laughs> Pinatay ko na po, baka po masunugan po kami.
Mm. Mm. Si Kuya Dandan, Kuya JB, tapos anong pangalan nung sumunod?
Kuya Noah. Si Renz po.
Si Kuya Renz, si Bunso, tsaka si Ate...
Si Rico. Edna, Erika.
Hindi, yung anak nila.
Norlin.
Ay, Norlin po.
Norlin. Oh, araw-araw lang na baon nito. Buti nga nakakain ng ate niyo eh.
Kaya nga po eh.
Ng tatay Norlan niyo.
Di maghapon po pasok ko tayo eh. Ano po, 2:30 uwian ko. Ay, pasok ko, 7.
Mm.
Pasok ko po 7. Sa uwian ko po 2:30. Dahil ano nga po, senior high na po.
Mm. Mm. Malapit na magpasko.
Ah. Wala, parang bilis lang no, tay.
Oo.
Okay lang.
Kanina napag-usapan nga namin ni Tito Bong eh, magpapasko na, kumbaga malapit na naman yung mga ber. Ay, yung ano nga pala, may nagpaabot din pala sa inyo. Si, ano, yung grupo po ng ano, ayun, sa grupo ng TechRam, Anghel na Walang Pakpak. Ayan, kay Tita Mamsi Marie, thank you po sa naging way si Tita Mamsi Marie para makonect sa atin yung nagpaabot ng
Thank you po.
Kuya Dandan. Magkano yan?
7,680.
No, kaso ayaw niya magpa-mention ng pangalan.
Ayun po. Salamat po sa nagbigay.
Sa grupo po ng TechRam, Anghel na Walang Pakpak, maraming salamat po, Tita Ma'am Marie. Yan o, bigay ko na para kung ano baka magamit nyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 680, no? Gawin ko ng 8,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 7, 6, 8. Eh, bilangin mo nga kuya para ano.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 po tayo.
8,000.
Opo.
Dagdag mo na to. Ay kuya, pang ano mo. Pang baon mo. Oh, pang ano mo.
Thank you po tay.
Dagdag.
Salamat po.
Ano lang. Basta pagbutihan niyo yung pag-aaral niyo kuya ha.
Opo tay. Pangako po tay, magagraduate po ako.
Ay, ano muna palang gusto mong sabihin kay tita ng grupo?
Ah.
Ano na lang? Pinapaano pala, grupo po siya ng TechRam Anghel na Walang Pakpak. Tita, thank you ha, sa love and support. Malaking tulong po to sa magkakapatid. Especially ngayon kasi kahit hindi magsalita yung mga bata, alam ko kasi halos straight 3 weeks, ulan ng ulan eh, no?
Opo.
Mahirap po talaga ngayon, lalo na yung ano ng mga bata, yung parang pinagkukuhanan lang. Minsan kasi si Kuya Dandan parang ang extra ano lang niya, yung parang tinatawagan siya sa bukid, sa catering.
Opo. Opo.
Tapos si Nanay Ednalyn naman yung extra sa pag, ano yan?
Pagluluto po, paglalako-lako.
Inihaw.
Opo.
Itong nakaraan nagbebenta pala siya ng mga avocado, no?
Opo. Saka po dragon fruit.
Dragon fruit.
Opo.
Okay. Tignan nyo gaano kahirap yung buhay. Kaya gamitin nyo yan bilang ano nyo, inspirasyon nyo, ha?
Opo.
Para mas mangarap, para mas lumaban.
Opo tay. Opo.
Kailangan ko mag-aral ng mabuti. Pagka minsan nakakaramdam kayo ng pagod, antok, tamad, yung tinatamad kayo, hindi pwede sa akin to.
Opo.
Sabihin ng ganun. Isipin nyo yung buhay ngayon, yung pinagdadaanan nyo ngayon.
Opo.
Tapos lagi niyong kakausapin si God.
Basta Lord, gabayan niyo po kami sa araw-araw po naming pamumuhay, yung aking pag-iisip, ang aking mga plano, desisyon. Manguna po kayo sa aming mga puso at isipan.
Opo.
Basta laging positive. Kasi mahirap naman talaga yung ano niyo talaga. Ako nang, kasi lima kayo eh.
Opo, tay.
Alam mo naman yung kinikita ni Nanay Ednalyn sa kanyang ano.
Nagkakasya lang po namin, tay, sa bawat araw po.
Mm.
Para makasurvive lang po.
Mm. Pwede ko malaman, kumari ito, nakatanggap kayo ng 8,000 dun sa ano, may paggagamitan ba yan?
Pang Opo.
Ah, meron. Okay. Gaya ng?
Pang ano po, pang pagkain, pangbayad-bayad po sa ano, sa utang, ay sa utang, sa bayarin, ay sa <laughs> di po tay, na ano po, mali po pala.
Mm. Aba, wait lang, nadulas ka eh. Nadulas ka. Hindi, gusto kong ano, maging honest na tayo, may utang.
Meron.
Ah.
Doon po nga sa ani rin.
Ay, wag mo na sabihin. So, may ano, wag mo na ano.
Opo.
At least gusto ko na maging honest tayo. Wag nang, pagka mga ganun, okay lang.
Opo. Opo.
So,
Sa pambayad pong tubig, kuryente, ganun po.
yun talaga mabigat eh, no?
Opo.
Mawalan ka na ng kuryente, wag lang tubig.
Opo, tay, <laughs> Opo.
<chuckles> Mm.
Akala ko po talaga nandito si Kuya Luis, kaya rin po nagpunta rin po ako dito.
Ah, gusto mo makita.
Si Kuya Luis po eh. Idol niya rin po si Kuya Luis.
Gusto niyong siguraduhin, ah.
Oo.
Mm. Kasi walang vlog na ano siya, no, umalis.
Opo, sige. Opo, sige Luis.
Mm. Hindi, tinatago ko lang sa inyo. Nasa taas talaga.
Hindi nga po. <laughs>
<laughs> Hindi, umuwi na siya. May pasok siya nung ano eh.
Oo.
May pasok siya nung...
Akala ko po, ano, nandito po siya nung ngayon po. Kaya po, nung isip ko rin po punta ko tayo Tatay Ram. Baka ano rin si Kuya Luis.
Mm. Yeah. Pero ang galing lang eh, no?
Tayo, okay ka na?
Ha?
Okay ka na po?
Okay na. Mga siguro ano. Basta okay naman na.
Ah.
Minsan may mga times yan, maalala mo din, pero...
Ang tagal niyo rin po ni Kuya Dave dito.
Mm.
Ako po yung tinuring nga, di na po ako umalis dito eh. <laughs> Alam ko po yan eh.
Mm.
Marami po kayong plano kay Kuya Luis, eh kay Kuya Dave.
Mm.
Sabi ko, sayang ako. Na kay Kuya Dave na lahat.
Mm.
Para kay ano, Muzuro lahat. Ano, pagmamahal. Akala ko nagpa-prank lang po kayo. Sabi ko, prank po ito eh. Ilang beses ko rin po pinapanood yung ano niya, yung live niyo.
Mm. Hindi ka makapaniwala, no?
Hindi rin po eh.
Mm.
Akala ko po biro lang. Sabi ko, biro lang siguro to. Eh, ilang vlog, eh, ilang live po kaya. Di, sabi ko, totoo na ka ako to.
Mm. Ba't si Kuya JP hindi magsalita? Kuya JP!
Mangamusta ka naman sa akin. Gusto kong marinig yung boses mo. Uy!
Mahiyain po eh.
Kahit na, gusto kong mawala yung hiya mo. O, kausapin mo ako, 1, 5 minutes.
Sabi mo sa tay.
10 tanong. Sige, tanungin mo ako. Ayaw kong ganyan ka. Tanggalin mo yung hiya mo sa akin.
Kamusta po kayo?
Okay lang? 1. Medyo okay-okay na. Kuya JB, thank you. Number 2.
Kailan po ulit bibisita si Kuya Tito sa bahay?
Kailan ulit bibisita si...
Kuya Tito.
Ah, namimiss niya si Kuya Lito.
<laughs>
Ah, sige, tatanungin ko siya. Tapos, papaalam ko sa'yo. Okay? Number 3.
Kailan po ulit makatikim ng dala niyong Jollibee? <laughs>
<laughs> Ang galing. <laughs> Ah, okay. Oh, sige, gagawan ko ng paraan tong... Pero hindi tong week. Next week. Sana pala, mapupunta rin pala ako na lungkot ako doon. Sana pala pero okay lang din naman. At least magagamit niyo kung may paggagamitan.
Ano pa, ano pa?
Pang-apat.
Kailan po ulit kayo makapag-basketball nila Kuya Luis?
Ah, malapit na. Birthday niya, punta kayo dito.
Dito po gaganapin tay.
Hmm.
Dati po kasi sa ano eh. Yung nadalas ko swimming pool.
Oh. Actually, pinapa-invite din kayo ni Ninang Precious. Hindi ko lang masingit talaga kasi nga may baby kaming ano, pinapagamot. Tapos yung way ng mga mission namin pag gano'n na din muna.
Tay, di ba po mga nakaraan dito, nasa munisipyo po ako, nakatingin po, nakadungo po ako sa taas eh. Lumubog po tay, gano'n po kalalim.
Hmm. Yung?
Nandiyan po, yung baha.
Ah, dyan? Look, ano, medyo mataas talaga. Yung, hindi ko alam dito o dito. Basta hindi pwede yung sasakyan. Ah, kailan kayo ulit maglalaro ni Kuya Luis mo?
You know ba?
Malapit na.
Oh, 4, 5 na, 5 na.
Ah, number 5. Ang ganda ng mga tanong, di ba? Oh, at least na ano mo sa akin. 5.
Tulungan mo ako magtanong.
Hindi, 5, 6 pa, 6 pa.
Alam mo, tutuusin, parang na ano ko si Kuya Luis sa kanya eh. Mahiyain masyado eh. Kaya gusto ko maging ano ka, na number 5.
Kailan ko po kaya ulit makikita si Kuya Noah?
Sino ba?
Ah, ganun din. Yung sagot ko kanina, malapit na din kasi panigurado nandiyan naman siya sa birthday ni Kuya Luis mo.
Oh, 6 na.
Okay, number 6.
Tulungan mo kasi ako.
Hindi, dapat siya lang.
Ah, ikaw na, kaya mo yan, kaya mo yan.
Ang ganda na nga ng mga tanong mo eh.
6 na lang oh. Ay, 5 pa pala.
Kailan po kaya ulit tayo magkaka-bonding?
Ah, oo nga no. Namimiss niyo yung mga dating samahan natin, ano?
Opo, yung ano tayo yung
Okay, yung paggawa-gawa natin doon, tapos may bonding, ano?
Opo.
Hindi ko naman din masisi kasi alam ko sa puso niya nandun ako eh.
Opo.
Kaya alam kahit pa paano hinahanap niyo yun. Siguro yun na rin din. <laughs> Sa birthday ni Kuya Luis, gawa natin ng anong mas magandang bonding nun. Pero moment ng ano yun. Pero gawan, sige, i-consider ko sa isip ko yung request ni Kuya JB. Yung bonding. Okay, number 8.
Kailan po kaya tayo ulit magsasalo-salo doon po sa bahay?
Ayun, di ba sabi ko sa tanong ko number 4 kanina na gagawan ko ng paraan nga. Ano nga yung kanina?
Gagawang paraan tayo sa susunod na buwan na ano.
Hindi naman buwan kasi request niya eh. Basta gawa ko ng paraan din. O, number 9.
Kailan kaya po ulit tayo makakapasyal?
Nako, talagang namimiss niya yung ano.
<laughs>
Ah, sige, consider ko na yun. Magkakasama. Oh, number 10. Natuwa naman ako kay Kuya. Pero natuwa ako na nalungkot. Ibig sabihin may pangungulila pala sa inyo.
Opo, te.
Namimiss niyo rin pala yung ganun.
Tagal namin. Opo.
Okay.
Isa na lang.
Isa na lang. Ganyan-ganyan ka pero ganun pala yung puso mo, no?
<laughs>
Ah, okay. Number 10.
Isa na lang. Ano yun?
Ano na talaga tayo?
Wala na. Okay. Okay lang ba? Kunin natin tong pagkakataon na to para kantahan si ate. Di ba birthday niya nung ano?
Ay, opo.
Okay, tapos gusto ko magbigay kayo ng message kanya isa-isa, no?
Opo.
Yung sweet message. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday, Ate Ednalyn.
Happy birthday.
Unahan ko na, maraming salamat sa ibinubuhos mo na pagmamahal, yung sakripisyo mo, tapos yung paggabay mo sa mga kapatid mo. Thank you. I love you, Mama Chup Chup.
Kuya.
Maraming salamat ate sa pag-alaga sa amin, sa paggabay, at sana hindi mo kami bitawan hanggang dulo. At sana mag-ingat ka palagi, yun lang po.
Kuya.
Maraming salamat ate sa pag-aalaga mo sa amin. Kahit lagi ka nagbubunga, naiintindihan namin yun kasi mahal mo kami.
<clears throat>
And mahal na mahal ka namin, I love you.
Itatanong ko na sana bakit nagbubunganga, pero naintindihan niya kasi sabi mo,
Kasi po para sa amin naman po yung sinasabi ni ate.
kasi mahal niya kayo, gusto niya kayo matama. Ganun lang yun.
Tay, may plano nga po. Pawal ko lang po tay. May plano nga rin po kami ni JB nang makatulong na po talaga. Yung ginagawa po ni Kuya Dave dati, nagbebenta po siya ng damit habang nag-aaral. Kaya lang po talaga, nag-iipon muna po kami pang ano,
Yung mga ano nyo gamit.
pambili po mga
Sige, pagkagawa niyo yan na natin. Ay, tulungan ko kayong ano, tulungan ko kayong magbenta sa ano pagka nagawa na. No? Para hindi na lang kayo ano, pero ako thank you ako sa ano. Gusto ko may hug kayo kasi na-miss niyo ako eh. Ito, nakakatawa naman tong bata na to.
Salamat po tayo. Pasensya na po tayo, nakakatawa po kami.
Hindi. No, hug.